Ata diri kay naa tay pahimo nga ang kanan sa baboy paruing pin duha ka buok nya karon kay hapit naman mahuman, atong bayaran na ang
So karon guys, bayaran na nato ang atong gipahimo nga farrowing pen. Nahuman naman ni duha ka buok atong gipahimo diri guys, kay naa man tay baboy dito nga walay angkanan. Mao ni pahimo ta diri og farrowing pen. Ang nanghimo ani guys mao ni si Glenn Alcomendas guys, mao ni manghimo ay diri og farrowing pen diri sa Duguan guys. Pwede ra na tawagan diha guys, si Juan Arnaiz Butakal ra ang mopahigayon diha, mao ni nga ato nagpahimo diri. Mao ni siya guys. Mana na tong bayad guys, unya atong tan-awon kung unsa ba ka tinuod ang kapulido ang iyang agi. Ato ning tan-awon kay basin og mapuka unya ni. Okay jud kay guys, lig-on kayo ang iyang pagkahimo.
Na yung ating inabangan dito na baboy. So sayang lang kay Sam, yung anak niya 14. Yung naabutan natin dito na tapos na nanganak, naipit yung iba. Naipit yung tatlo, malalaki naman, lusog pa yung naipit. Ito nabuhay, may nabuhay na yun na 11, 14 yung anak niya. Yan ang ating inahin na inabangan natin dito. Kaso hindi natin nabantayan na nanganak na pala kasi walang sign na manganak siya. Kasi bukas pa yung ano niya, yung adlaw ng kanyang 116 days. Ito nanganak siya ngayon, 115 days lang. Kaya ito hindi natin nabantayan, sayang yung tatlo. Yan. Okay na, yung anak na, tapos na yung nanganak yung ating inahin. Wala tayo dito pag yung nanganak siya. Hindi natin nabantayan kasi umalis tayo. Ito, natirahan tayo ng 11 na biik. Malulusog naman yung biik. Yan.
Sana hindi na ito mabawasan. Kasi sayang. Ang tagal-tagal natin inantay, tapos nabawasan ng tatlo. Sayang yung tatlo. Ayan. Yan ang ating biik na panibago ngayong taon na to. Sana tuloy-tuloy yung katawan na magiging malusog. Kasi ito wala namang, may bansot na isa maliit. Yan, yung nakatalikod. Maliit yan. Yung naipit na tatlo dito, malalaki yun. Yan, kasi hindi natin nabantayan. Kasi paglabas yung baboy na yun, baka naipit dito sa gilid, hindi natin nakita. Sayang talaga. So ngayong taon na to, ito yung unang nanganak sa atin dito. Ito yung unang nanganak. Pangalawa pala to. Ito yung pangalawang inahin na nanganak dito sa ating babuyan. 2025. So hanggang dito lang ako. Maraming salamat sa nanonood sa aking video, sa aking mga kaibigan dyan, sa lahat ng nag-subscribe sa aking video. Paki-suporta na lang yung hindi pa nakasubscribe sa atin, paki-subscribe sa ating J-BEE TV. Maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng nanonood sa aking mga upload. Maraming salamat.